Ano nga yun?
Dali, pagmalaki mo. Yung stars mo.
May mga tao siya. Sa ano naman siya, may sariling sasakyan si Dennis, yung tatlo, parang, parang doon sa,
Da.
Oo.
saka sa golf.
Oo.
O yun, pinagawa niya talaga yun. Ay, nagdadrive no, napunta yun, nakakapagbiyahe yun.
One by one, get like this
Uh, ay, Papa! Bless you kay Papa! Three!
Ay, galing na kay Papa yan.
Ah, galing na ba kay Papa?
Ang dali lang siguro mga hanggang ano pa bago.
Ah.
Oo, inalikan nga ako niyan.
O, papakita daw kay Papa.
Bahay mo, walang ano.
Eto, alisin mo muna to.
Sige.
Ba, si Ren. O, then get this.
Di kaya anayin, dapat bago mag-ano.
Like that. O, isa lang. Para maano, para hindi masira.
Hindi ka, ba't dito ka na ba pwede?
Okay, see? Wow, may star nga. Pag may pera, di ka balik kung walang pamasahe.
Ta.
Di.
Dati, ang galing ni Tris, no?
Ito,
Ito, may isa pa dito.
May star pa. O, naka-smile.
Ito.
Good job!
Good job.
Ay, tingnan natin kung may star.
Ito kaila, kila
Good job.
kapatid naman
Tingnan natin kung may star.
Ay! Oh, linipat.
na nila ako pa
Meron ba sa Dubai?
Tingin nga yung mga October daw ako pumunta doon.
Tingnan mo sa Alam mo na yan?
October eh, ano, sa October eh, nasa Dubai.
Alam mo na mag-play niyan?
Yung mga kapatid ni Dennis na ano,
Alam mo na mag-read?
Hinahanap niya yung ice cream.
Ay, wala pa.
patay ka mag-anak na.
Hmm.
Eh, anak na ni Tita.
Saan? Saan?
Dito din.
Oo.
Diyan, diyan din.
Dalawa, si Maricon, si Mari, si Maricar at si
Ayun, oh, may star siya dyan.
Hmm.
October, ano, meron daw ano.
Ayun.
Ito pa, ito pa, ito pa. Dito. Ayun, oh, ball star.
Maricar at saka si Mari.
Ayun, aba, dalawa. Double yung star, oh.
Very good, oh.
Nandito pwede pa doon ng credit card, pwede naman
Very good.
Ito, meron pa dito.
daw pag-bibili.
Ay!
Ay,
May ice cream!
Nandun sa Dubai sila.
Ang galing, ah!
ito, may star.
May pamilya rin, may anak na.
Laki ng ice cream. Bakit may ice cream ka?
May Eh, kagagaling lang na sitang sa Dubai.
Eh, eh, bakit yan hindi kakain?
Kasi inalagaan na, na, nanganak nga yung anak niya.
Ah.
Ngayon, pumunta naman siya ng Australia dahil
Balat yan, di yan kakainin.
Yung isa
manganganak si Maricon. Ah,
Alin?
ganyan, yung gano'n na
magkahiwalay ba?
Star?
star.
Yung well,
Maricon ay nasa Australia.
Ganyan na.
good job?
One lang yan, one lang.
Yung good job?
Kasi ayan, oh, nilagay na sa, sa book nilagay eh.
Oo, ni right eh.
Ayan, oh.
Oh, ni right ni teacher.
Oh, tapos ito pa, oh.
Ayun, oh.
Ito pa, meron pa dito, oh.
Yun.
Tingnan mo dito, sa book mo.
Ang galing.
Karating nga lang na si Titang nung Mayo eh.
Tingin.
Ayan, oh.
Ay,
Kaya
Very good, oh.
Jai, oo rin, oh.
dumating na siya nagpasko.
Very good.
Susulatan niya ng, susulatan niya yan, B, pagka boy.
Kaya
Sulat.
Mm.
G, pag girl, oh.
Ako susulat
Pagka-girl.
Kaya, kaya very good si Trish
dito.
Oh, very good.
kasi tama.
Ang galing ni Trish.
Sulat.
Oh, ano, ano, ano susulat?
Ano ko susulat?
Saan ka susulat? Siyempre sa paper.
Ang paper.
Siyempre, huwag kang susulat dyan sa ano, hindi naman yan paper eh.
Ayan.
Bumili pala kayo ng ano, ng expansion eh, no?
Yung,
Ilang gig?
Ay, nilaglag yung
Ah, mga
ay,
terabyte, mga four thousand plus yan.
Five, ano, five hundred.
ah, may ano ka? Eh, wait lang ah.
Marami, marami movie yan.
Yung sa'yo pa, five hundred lang, no?
Ilalagay ko dyan, dapat ano may mga laman ng computer.
May ano ako ah. May ano ako, mama.
Sir, dyan nilagay.
ha?
Kaya nga kasi ano eh,
Wow.
Para bumili ito.
nagkakami.
Ay!
Eh, pati mga bolt, ah.
Dati pa yan, binili namin ni Mercan noon.
Ball ba ron?
Yan.
Sa S M.
Kukwentuhan yan, ah.
Ito naman.
Ang daming
Ang tawag sa inyo.
Ito naman na.
Dami
Yabang.
pinapakita. Mama.
Wala, may bolt ba ron sa computer niya?
Ano na?
Daming yabang ni Trisha.
Wow!
Ay, ayun!
Hello!
Iba.
What color is this?
Ah, what how up?
Yung duck. What color is the duck?
Anak eh.
Dali, turo mo kay mama. O, ano, what color is the duck?
Yellow.
Yellow. Ang galing.
Wow.
Yung bear, anong color?
Sabi mo pag nasa school ka, behave, ha?
Hmm, wala na.
Saka, how do you behave? Behave ka sa school? Wow, very good.
Iniwan nga ako ni Daddy dun eh.
Hindi naman, magsasalita ka rin.
Ay, iniwan ka na ni Daddy doon?
<laughs> Eh, hindi kasi pwede si daddy sa school.
O, iniwan.
Bawal ang parents.
Kasi bawal si Daddy sa school, di ba?
Iniwan nga ako ni daddy dun.
Oo.
Ito.
Si Tita Casey, classmate mo?
Ang pagod.
Sobrang pagod. <laughs> Kaya, sobrang pagod na, baby. Bakit na mo?
Balik mo daan.
Magkano pa download dito?
Wow po. Ano po?
Di.
Ito pa ah.
Mga original.
Mer Why is there no cover, oh?
Ito na din.
No more cover.
Nginatngat ni Boro.
Ito, ma.
Magkano lang po kami eh.
Salbahe naman, Boro yan, oh.
Pa-download ko
And then si Boros sa kulungan.
Kuya, may tayo ba tayo?
Ito din.
Pumunta ang buo.
Ito.
Okay, nakita ko na. Ang dami. Ang dami, no? Tirik na tirik yung buhok mo. Parang ako lang yan ng grade four, ah.
Ito ba sa computer? Alam.